Hi guys! Gagawa naman tayo ng sandwich today. Tulog na si Olivia. So, ito ang gagamitin kong trace, pang trace ko. Ayan. <clears throat> Press nyo lang. Ayan. Tanggal na. Then, tanggalin din lang natin to. Ayos, diba? Tanggalin ko ulit sa kabila. Dalawa na yung nagawa ko. And then, itong isa, ititrace ko yan yung mga mata, ilong, at yung mouth niya para may butas. Yan. Tanggalan natin sa mata. <laughs> Pagpatuloy lang natin. Kaya natin to. May mata. <laughs> May ilong na. Yung mouth naman, <laughs> medyo madami-dami. Yan na. <laughs> Napasubo ata ako dito. Yan na. Then, itong one side, lalagyan ko siya ng butter. Then, ito yung palaman na gagamitin ko. Salami. Bilog lang siya. So, ititrace ko lang din dito. Kung kaya. Kaya naman. Ano kaya? Konti lang. With knife. Trace natin. Ito na. Then, patong natin dito. Then, lalagyan din natin ng butter to one side. And then, patong na natin. Dahan-dahan lang para hindi masira. Sayang yung pagtitrace natin. <laughs> That's it. Oh. Kita nyo ba?
Then, yan na. Nilagyan ko lang siya ng bell pepper, yung mata, yung ilong at yung bibig para may kulay naman. And then, nag-mix ako ng food color. Then, trinace ko yung corner ng sandwich para magmukhang itim. Bye!